Hello mga kagala! For today's vlog naman ay ito ho ang kaganapan ho ng house blessing at birthday ho ng aking father. Ay medyo late nga ho ang upload ko nga nire at ako'y busy-busy na ho sa paggagawa ng content mga kagala. Anyway, ari nga ho ay niluto na yung malagkit ng advance para naman ho mabawas-bawasan ho ang luto at ari na ho, nagsisimula na nga ho ang pagluluto at umaga pa nga lang ho ay nagsimula na kaming magluto, magayat-gayat para mabilis makatapos. Ari nga ho ay house blessing at birthday pinagsabay na mga kagala, kaya medyo-medyo marami hong handa at marami hong invited. Kaya buti na lang ho ay ang aking mga kamag-anak sa bukid, ang aking mga hipag, bayaw ay naandini ho at talaga namang sila ho ang nagluto din ho sa birthday yan at house blessing namin ni Idol. Ayan ho, at nagagayat na nga ho ang Kuya Edmond. Siyempre, masarap ho ang pampulutan pagka nagluluto ay lalo na sisipagin. Abay, ang pulutan ho champine. At ari nga ho si Kamarse ay nagluluto na nga ho ng kanyang paboritong niluluto. Ari ho ay apritadang manok. Kaya pagka ganari hong malakihan na ho ang handa, ay si Kamarse ho ang aming tinatawag. At ang mga taga-bukid ho talaga ay napakasarap magluto. Kaya sabi ko sa inyo, ari nga ho ay apritada. Ayan ho, o, punong-puno ho ang tulyase. Ayan ho, ang uubusin niyo. Kaya ho yung mga in-invite ko ho ay pumunta kayo ho din at walang mangangain ho ng handa. Joke lang yung charot. Ay ari nga mga kagala, ay aming sinundo na ang father. At syempre, pagka ikay nagpapa-house blessing ay susunduin mo si father. Ay ari ho, kami ho ay nasa simbahan na at sumakay na nga rin ho si father. At sabi ko nga ho ay parang nagmamadali kayo, father. Abay, nagmamadali nga talaga ho. At pagkatapos nga na rin ho mga kagala sa amin ay may aatendan din naman siyang may patay ho kasi sa simbahan na naghihintay. Kaya ho, kami ho ay sinaglit na ho din at naka-schedule naman ho kami. At ari na nga ho, pagpasok nga ho ni Father sa bahay ay nagsimula na rin ho ang pagdasal.
Sapagkat lubha kang maawain. Amang mapagkalinga, loobin mong maging bukas palad kami lagi.
Santa Maria,
Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Ang kapayapaang kaloob ni Kristo ay maghari nawa sa ating puso. Ang salita ni Kristo ay manahan lubusan sa ating kalooban upang anuman ang ating ganapin sa salita o sa gawa ay mangyari lahat sa ngalan ng Panginoon ngayon at magpasawalang hanggan.
Amen.
Ating akin na yung panghagis siya. Dito, at tayo maghahagis dito. Patay na po ang kandila. Kami po ay maghahagis. Ang ganito ay sagisag lang ng ibig sabihin ng
At syempre mga kagala, ito nga ho ang tradisyon din sa Batangas. Yung pag nag-house blessing ay may hinahagis na barya at ari nga ho ang habol ng mga na-attend din eh. Joke lang yun, charot! O siya, makihagis na at makidampot na kayo mga kagala din eh.
Ha? Hagisin natin sa kanila. Sige, ready, go.
Dampot na, dampot na. <laughs> Ay, dampot, dampot na ikaw, dampot na. Ala. Ayun, meron pa.
Pagkatapos nga, mga kagala, maghagis ng barya kami dine at magdampot ay ipinasunod ko na kay Father yung aming sasakyan. Pinasabay ko na nga rin hong ipa-blessing para naman isang blessingan laang. At syempre, sinabay ko na nga rin ho yung dalawang motor ng aking kapatid na dalawa. O, ayan. O, di ba nakalibre pa? Joke lang yan, charot. O, siya, magdadasal muna kami dine. Pagkatapos nga ng house blessing, mga mare, isinilip ko na nga ang ginagawa ng aking mother sa likod. At tingnan niyo naman ho, at talaga namang busy-busy hong nagluluto ng kutsinta. Yan ho talaga ang kanyang the best na kutsinta. Talaga namang napakasarap ho pag natikman niyo. O, tingnan niyo naman, o, napakaraming lulutuin. Kasi nga marami tayong bisita, eh, syempre magpapasyaron tayo ng konti din eh, kaya naman tayo ay magpapalabis ng luto. At ari na nga ho, hindi pa nga ho kami tapos magluto. At syempre tinapos muna ang house blessing. Ari na nga ho ang mga ingredients, nilalapit ko na nga ho para naman mabilis na ho ang pagluluto. At ari na ho, tapos na nga po ang pansit. Naispatan ko nga rin dito yung ating kapwa vlogger na Sangri Vlogs. So, shout out sa aking pamangkin. Arin, ayahan ho, ay follow nyo rin ho. At ito na nga, mga mare, ang aming handa. Pinasisilip ko na nga sa inyo ho ang ating lalantakan mamaya, mga mare. Tingnan nyo naman ho. At talaga namang napakasarap ho pagkaganire hong masarap ang ulam at talaga namang masisira ang diet nyo, mga mare. Puto pa lang ay busog na ho kayo. At ari na nga ho, nagsisimula na nga ho magkainan ang mga bisita natin. At syempre, mga mare, hindi talaga mawawala dito yung picture-picture tuwing may birthday yan. Ano, hindi kompleto ang birthday yan pagka walang picture, mga mare. Kaya naman sabi ko sa ibang bisita, mamaya na ho uli kayo kumain ha. At kami magpipicturan muna ho din eh. Oy, buti na lang ho nakisama ho ang aking mga bisita. Kahit nga ho sila gutom na gutom, ay sabi ay magpipicture muna nga daw ho kami bago sila kumain. Finally nga, mga kagala, ay nakapag-picture-picture na ho kami. At ari na nga ho, kakantahan na nga lang ho namin ng happy birthday na 10. Joke lang yun, charot. At finally, mga kagala, ay nakatapos na rin sa pagpipicture. Aba, hindi pa pala tapos. Kailangan pa rin po palang picturean ho ang pagkain bago magpakain sa mga bisita. Talaga naman ho, talagang hindi nawawala ang ganitong pagpipicture tuwing may birthday yan. Pagbigyan ng mga kagala at minsan lamang naman. Tingnan nyo naman ho ang aming iinumin mamaya. Sigurado si kumare nyo ay mapapasaya na naman mamaya yan. Abangan nyo. At ito na nga, mga kagala, nagsisimula na nga hong magkantahan sila. Kaya naman hindi muna ako kumakanta, ay pinagbibigyan ko muna sila. Sila muna ang kumanta at mamaya na ako. Dahil pag ako nga ang kumanta, mga mare, ay baka umulan pa o magpuputik pa sa daan. Joke lang yun, charot.
At dahil nga, mga kagala, wala naman ho akong ambag dine at naitulong sa paglulutong are ho, ay sila muna ang aking pinahawak ng microphone nang matanggal naman ho ang kanilang pagod. Ay ako naman ho talaga ay tagatikim laang eh pagka ganire hong handaan. Joke lang yan, charot! Naghihintay na nga lang ako dito, mga kagala, kung kailan talaga sila matatapos kumanta kasi nga gustong-gusto ko nang kumanta, mga kagala. Alam niyo naman ho si kumare niyo, talaga naman pagka ganitong may handaan ay hindi maiiwasang kumanta. Sana nga lang ay hindi malobat ang speaker. Pagka nalobat kasi, mga kagala, ay matagal na naman bago mai-charge kasi hindi na nga ako nagrenta dito ng videoke kasi nga napakaganda nga ng nabili kong videoke ito at speaker at may microphone na. Kaya kung gusto mo nga rin ito, mga kagala, ay nasa TikTok ko lang yan. Search nyo lang, Nanette Ifaklan, mga kagala. O di ba nag-promote pa? Charot. At ito na nga, habang ako'y nagbo-voice over nga, mga kagala, ay napansin ko nga ho ang aking mga tiyuhin at ang aking hipag ho ay pauwi na. At dahil malayo pa nga ho ang uuwian nila, ay hindi ko na lang pinigilan. At para rin magkaroon ng space sa bahay, baka kasi may darating pang ibang bisita. Joke lang yan, charot! At nakakatuwa nga rin itong bayaw kong are, isang araw lang ho din naka-traveling bag pa. At dahil nga gabi na, mga kagala, ay kami na nga ho ang natira dine sa bahay. O kaming-kami na naman ho ang magwawalwal dine at magkakantahan. Dahil nga nakauwi na ho ang mga taga-bukid, ay kami naman ho ang magkakantahan dine. At sigurado naman ho kaming aabutin pa ng gabi. Alam niyo naman ho, pagka ganire hong si kumare ay may handaan, ay talaga namang tapos na kung tapos ang okasyon. At dahil nga gising pa ang mag-asawa, ang ina at ama ng dalawang pamangkin kong are ay are ho, nakitibol pa nga ho sa amin. At kunwari nga ho may iniinom. Tubig laang naman ho ang iniinom. At ito na nga ho, sila nga ho talaga namang nagkakantahan na at masarap daw ang pulutan, big boy. O di ba nakakaganda naman ho ng boses pagka ang pulutan ay big boy. Ari nga ho pala ang aking speaker na sinasabi ko sa inyo, napakaganda ho ng tunog. O siya, mga kagala, kung gusto niyo mag-order ha, bisitahin niyo lang ho ang Nanette Ifaklan sa TikTok. Naandun ho ang link ng speaker na yaan, may microphone pa. At hanggang dito na nga lang, mga kagala, ang aking vlog for today. Thank you for watching. Ako na ho ang susunod na kakanta eh.